Ayan, di ba? Tumagos sa taas.
Yung napuntahan natin. Taas to hagdan ah.
Wala naman dito, bro.
Diyan yun. Ayun na yung lubid, no? Ito yung nakita natin kanina kasi.
So, dito kasi parang malabo eh. Kasi nandito yung araw. Against the light kasi yung kuha ng camera natin, guys. Guys, so kung anong klase to, guys. Kung ano to.
Bala yung
Yo, what's up guys? Magandang araw po sa ating lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ayan guys ha, panibagong eksplorasyon naman po ang gaganapin natin. At ngayong araw na to guys, balik collaboration yung gagawin natin kasi may bisita tayo guys, no? Ayan, ito yung matagal nyo nang hinihintay guys, no, na makulab ulit natin yung mga kasamahan natin guys. Ayan, si Idol Ghost Hunter 18 guys. Ayan guys. Ayan, at saka si Idol Jasper Ghost TV. Ayan. At saka si Idol GP Creepy TV at saka si Wayne Creepy Adventure guys. Please guys ha, sa mga solid natin dyan, lalong lalo na sa mga solid viewers natin. Ayan, pakisuportahan po o pakibisita po ng kanya-kanyang channel nila guys, no? Ayan, saan ko po yan sa inyo, ang suportahan niyo sa mga kasamahan natin guys, no? Ngayong araw na to. So yun lang guys, no? Siguro huwag natin patatagalin to. Ayan, ito yung babalikan natin, yung bahay ng demonyo guys, no? Yung Demon House. Ayan, ito yung papasukin natin ngayong araw na to. So sana lang hindi mangyari ulit sa atin yung nakaraang punta natin dito guys, no, na napahamak tayo, hindi natin nasahan yun. Gaya nga ng sabi ko, babalik at babalikan natin tong bahay na to hanggat hindi natin nalalaman o nakikita kung anong klaseng elemento o kaluluwa ang nagpaparamdam dito sa bahay na to o nananakit ng pumapasok dito guys. So yun lang. Sana walang mapahamak sa aming lima na magkukulab ngayong araw na to. So yun lang guys, no, huwag natin patatagalin to. Tara! So ayun guys, no, sisimulan natin yung pag-explore ngayong araw na to.
So ayan guys, no, simula kami mag-explore guys.
So sana lang walang mangyaring masama sa aming lima na magkukulab ngayong
Si Idol Creepy TV. So ayan si Jasper.
sa aming magkukulab ngayong lima guys, no. Alam naman natin kung gaano kadelikado itong bahay na to. Ayan guys.
Uy, umulan pala dito guys, oh. May tubig na guys. So ayan guys, so ayan na yung bahay guys, oh. Ayan guys, oh. Grabe. So yun yung mga kasamahan natin guys, oh. Si Ghost Hunter 18, GP Creepy TV, si Wing Ghost, Wing Creepy Adventure at saka si Idol Jasper Ghost TV guys. Ayan, yan yung mga nare-request sa atin na makulab natin guys, no? Ulit yung mga kasamahan natin. So ito na. Ito na yung bahay guys, oh.
Kasama ko dito para lang
Oh.
pag natin Jasper, iwan dito din. Kaya ang Jenick Creepy TV, tingnan mo yan siya para
Ayoko talaga to si 18 guys. Bro, napanood niyo ba yung huling video ko dito bro?
Oo bro.
Kung may tumulak sa akin.
Sino yung kasama bro? Yung si Father?
Si ano, oh, si Father Gerald.
Si Father Gerald. Father yung ano ko sa kanya eh. Yung tawag ko sa kanya.
Si Father Gerald kasama ko nun at saka si Idol Wing Creepy Adventure.
Ah, si Wing. Nakasama dito si Wing. Oo. So, ako yung first timer dito.
So tara.
Ano, si bro.
Kutin muna natin to bro, no?
Rin bro.
Para ano.
First time mo din dito makapasok.
Kutin muna natin guys, no? Para masecure natin yung bahay guys. Baka kasi may ibang tao dito.
Talaga nakula ito eh.
Na baka magulat o magtaka
Yung si Gerald, yung tinatawag kong father.
kung bakit nandito kami.
Tapos niyo po ha, mga idol, no? Si Jasper talaga, eh, ano rin, bumabiyahe din ako.
Mga lumang bahay na mga kahoy dito talagang
Pagkatapos ni Jasper rin, bumabiyahe din. Kaunti. Para lang makasama natin itong pinaka-cute natin.
anay, talagang hindi masyado yung
At napaka-legend na ghost hunter ng Mindanao, Jenick Creepy TV.
tablan. Oo, matibay.
Ah, ito yung nagdala talaga ng katisuyan talaga na Idol Jenick.
Matigas mo yan.
18 carats pa, mga idol.
18 carrots.
18 carats, tag 50 ang kilo. Yun, sa Idol Jasper. Naalala niyo pa yung ano, grabe sobrang saya namin dun sa, ano, yung sa nanguha tayo ng mangga ba? No?
Oh, ana na baka to?
Kitang upat man to ah.
Eh, oh, tama dai.
Nag-live ko. Yun yung ano. Yun ang una na nating pagkita-kita bro. Ay, hindi, sige na makita-kita no. Sila di ay.
Yeah.
No?
Oh.
No tong time.
<clears throat> Bro, kumusta yung best friend mo do? Ah, bro.
Bitok siguro bro.
Hindi natin makuha na. Laki kasi ng bahay mga idol. Hindi natin makuha yung ano, buong kwento, buong ano ba, buong bahay, no?
Buong kuweba?
Ito yung bahay.
Hindi na natin
Nakikita ninyo. Ah, ito yung abuhan nila dati bro.
Oo. Oo.
Ayun, ay,
Yung lutuan nila dito.
yo, ano? Ang laki ng bahay mga idol.
Ito yung abuhan nila.
May mga parte ng bahay na to na sira-sira na bro, no?
Oh.
Yan yung sinasabi ko bro, na tumagos yung ano bro.
Tingnan niyo yung paligid dito.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan, di ba? Tapos tumagos sa taas.
Ah, ito yung hagdan nila. Entrance siguro nila ito bro, no?
Bro, tingnan mo bro, sa ilalim bro.
Ito yata yung pinaka-entrance bro eh. Ito ba yun bro?
Tingnan mo yung ilalim bro. Tumagos siya sa taas bro.
Ayo.
No?
Punso yan ah.
Ang ganda ng ano bro, no?
Punso.
Bahay nila. Ayan oh.
Tumagos.
Yung napuntahan natin,
Tumagos sa taas.
Oh, meron din doon.
Ayan oh.
punso din.
Ayun oh. Ilalim.
Kapag ka mga ganito kasing edad na ng bahay, talagang binabahayan ng mga ano, no?
Oo bro.
Ayan oh, tumagos guys oh. Ayan.
Tumutubo yung ano.
Ito yung bahay.
Yung tingnan niyo po sa akin, di ba maklaro?
Klase ng mga
Humahanap-hanap yung camera ko. Ano ba niya siya hanap man? Pasensya kayo mga idol ha.
House number C29. Meron pa talaga sa taas.
Kasi tingnan ko yung ano ko ba.
Asa ba?
Ayan bro, sa may pinto ba?
Ay oh.
So dito, ito yung paligid.
So guys, no? Grabe talaga. Ang bahay na to guys.
Ito yung paligid niya. Puro niya.
<clears throat> Ang paligid niya.
Pakita ko sa inyo yung paligid dito mga lods.
Kawayanan.
Kawayanan bro eh.
Sino taga kinalan ko dito. Bambo yan guys.
Puro kawayanan.
Uy! La!
Yan, yan.
Bro!
La, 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 la.
Ano yun?
Yan.
Teka lang bro ha.
Yan bro.
Ilawan natin bro.
Yan daw, hindi maklaro sa ano ko ah. Nagbigti yan ah. Hindi maklaro ah.
Ano yun bro?
Ha? Kahit anong gawin ko. Di man ko na.
Tik nakalambitin.
Napakatakot ng kamera ko ah. Ha?
Nakalambitin.
Tao yan? Tao yan ah.
Di pa makita.
Ha? Kita dito sa
Kita naman yata ito eh.
Ay! Baka multo yan ang nagbigti bro.
Pakitin natin bro.
Tara, tara!
Punta na eh.
Tara, tara.
Di makita.
Tara! Guys, kita niyo yun?
Kailangan ngayon, huwag sa gilid.
Dandahan lang bro, baka ano kayo? Oh.
Ito yung punso bro. Marupok mo pala dito.
Bulok. Oh, bulok na to eh.
Sige, grabe, dandahan lang. Takot kaya tayong lumusot.
Ang taas to hagdan ah.
Wala naman dito bro.
Diyan yung, ayun yung lubid bro. Yun yung lubid bro.
Wala naman dito.
Di ba yung tao dyan kanina?
Ha?
Dito yung nakita natin kanina eh.
Kita nila.
Dito yung nakita natin kanina guys.
Ano yung kuwan doon?
Biglang nawala.
Parang tao dito guys.
Tignan mo. Wala naman tao dyan.
Ito namin makita sa bintana ng may mga talaga
Mga idol.
Dito yun eh.
No, pero
Dito yung nakita natin kanina.
Doon tayo sa labas kanina eh.
hindi ako sigurado bro kung nakaano ba sa camera ko, pero sa mata ko talaga kitang-kita ko. Iwan ko lang sa camera.
Kikita ko talaga guys.
Kaya nga.
Oh, kasi ano ito.
May parang bitin dyan, no?
Kaya nga.
Ito pala oh.
Ayun oh.
Guys, oh, dito lang yun guys.
Okay, tingnan natin dito.
Tayo na ako guys. Guys.
Tao natin dyan bro.
Ha?
Grabe.
Tingnan natin dito bro.
Seriously. Hindi ako sigurado guys na kung talagang maliwanag yung pagkakuha natin doon guys, no?
Nakalimutan ko.
Kasi parang malabo eh. Kasi nandito yung araw. Against the light kasi yung kuha ng camera natin guys. Yung napwestuhan natin against the light kasi. Kaya hindi natin masyadong nakuha na ng malinaw guys, no? Kaya i-review na lang natin guys sa yung video natin guys.
Tao dito.
Oh.
Ito, tingnan
<coughs>
kasi. Yan. Oh, nakita niyo naman dito sa loob.
Grabe ang init dito sa loob bro, no?
Kaya nga bro eh, sobrang init dito.
Walang hangin na pumasok ah.
Ha?
Walang hangin.
May hangin?
Tao talaga yung nakita natin.
Tao yun, pero ano.
Ayan.
Tigas pala itong isa bro eh.
Ito.
Ayan, ito.
Nakalabas pa.
Buksan ko, malod para makita niyo kung may tao ba. Wala.
Tao dito guys.
Ikaw, dito lang ito.
Grabe, napakaluma na ng bahay bro, no?
Kaya nga bro eh.
Pero yung disenyo ng bahay, oh.
Ano naman tayo sila, makikita ang katawan.
Nakalabot. Dito natin sa kanina. Nakita rin yung camera ko.
Dito, inikot ko kaagad bro. Kasi siyempre marami na naman magsasabi na, ah, may tao yan dyan. Wala eh.
Eh, ano to? Ano to?
Yan bro.
Bungo yata yan bro. Bungo ng
Parang balat na may balahibo.
balahibo.
Nakita ko rin kanina.
Yan guys oh.
Bungo itong isa bro eh. Yan o. Ito. Kung anong klaseng bungo yan bro.
Ewan ko nga eh. Bro, tingnan nyo nga bro. Ano kaya ito bro? Bro.
Eh.
Ano to?
Parang buto, parang buto yata yan bro. Ano ba yan? Di ba buto yan?
Hindi, kung buto to bro, so anong buto naman to? Ang daming, no?
Hmm.
Comment nyo guys kung anong klase to guys. Kung ano to.
Kalagay sa baso eh.
At saka para saan to? Oh, nakalagay kasi siya dito.
Ito, nilibot lang namin itong bahay mga idol. Dahil yung sa nakita namin dun sa bintana, yung nakalambitin. Hindi lang naman po yung nakita.
Dasalan natin bro.
Ha?
Dasalan natin.
Pwede bro, kasi sumasakit yung katawan ko.
Yung sa lambitin, yung nakita namin.
Pagdaan ko dun ba, sa baba.
Pero nung umakyat na kami,
Total, may ano naman dito yung kandila eh.
Dasalan natin sila.
Oh. Bro!
Bro, halika kayo, magano tayo, mag-usap tayo.
Bigyan natin ng ano bro, dasal bro.
Bigyan natin ng dasal.
ay,
Bro.
Ah. Halika kayo, pasok kayo.
Bakit ang kamera?
Saan yung magaling ng dasal? Ikaw lang.
Ikaw lang, ikaw lang.
Ah.
Ako lang magsindi ng kandila.
alay ng dasal.
Mga idol ah.
Ito mga lods, tirik na kandila sa dasal
Nag-alay siya ng dasal mga guys ah.
na gagawin. Yung sa nakita namin.
Kaya Idol Jenick.
Para hindi magambala yung nagbigti guys.
Nakita niyo.
Kita niya guys ah.
Ito yung pagkatay na talaga.
Hindi ko gabi.
Hindi yan mapuputo lang.
Tagal na to ba?
Karaniwang tao lang.
Ngayon ba makakita ng namamatay na kandila kahit wala namang ano, walang hangin.
Walang hangin.
Sobrang init na dito sa taas eh. Sobrang init dito sa taas.
Kaya,
Pinapawisan ako.
kinakabahan ako dito.
Yan ang pakiramdam ko dito guys ah.
So, tingnan niyo po mga idol, oh. Kahit saan ako mag-vlog, palagi akong ano, yung bang magbiro. Pero dito hindi ko magawang magbiro.
Serious.
Hindi ko nagawang magbiro kasi sobrang ano,
Eh bro,
napaka-delikado ang lugar. Bro, kaya ako ng camera ko bro.
hindi.
Ano yung gawin natin dito?
Dasalan natin.
Ano lang?
So,
Ayan, guys, yung hangin guys. Pumasok dito.
Tama na siguro yun bro.
Tapos na?
Okay na yun. Grabe ang lakas ng kapangyarihan dito bro.
Kamusta yung pakiramdam niya bro?
Parang medyo kinakalabutan. Kalabutan ako.
Yung wala. Dun sa baba kami nakita namin yung nagdito, nagbigti yun sila.
Saglit lang bro ah.
Dito guys.
Ginawa namin. Kasi wala namang kami nabot ng tao na nakabitin dito.
Oh, pero sa labas bro, kanina bro, kita-kita ang dalawang mata ko yun eh.
May nakita ko eh.
Nakuhanan ko yun sigurado ako.
Kaya nga bro eh.
Kahit na medyo malabo pero talagang makikita mo sa video.
So, nung nandito na tayo, wala namang taong nakabitin dito.
Oh, wala naman.
Walang
Hindi yan masisira ng mga tao lang.
ano. Kaya nag-alay kami ng dasal dito kung sino ang nakita namin. Kaya dito muna. Iikutin pa namin itong ibang parte ng bahay para makita natin.
Oh.
Ano siguro tayo dito?
Mm.
Malakas ang kapangyarihan dito. Okay. Bro. Bro, ako.
Oh. Grabe talaga guys.
Nakita nitong haligi dito.
Hmm.
Sobrang tibay, diba? Yung walang pato.
Ah.
Ito yung bolt nila.
Sakit siguro nito guys, no?
Ilang yung bolt. Sobrang laki. Puro bolt.
Ano?
Ito. So, nakabolt lang itong haligi. Ganyan yung mga dating
Grabe.
panlock nila dito sa bahay. Tingnan niyo naman itong kahoy na ito. Sobrang tagal na.
Oh.
Ayan.
Sige, yung kandila guys. Oh.
Meron pa silang dito sa taas. Oh.
Okay ka lang dyan.
Taas pala dito guys, no? Grabe ang taas.
Parang iba yung nararamdaman ko, bro. Kaya,
Uy, ano yun?
hindi ako magpaniwala sa kanina na may tao na naman dito. Hindi yata yun.
Ang kandila natin guys, no? So grabe, napakataas pala dito guys, no? Ano? Grabe, ilang ano kaya yan guys, sobrang taas niyan. Hindi lang masyadong halata sa ano guys, pero nakita naman natin kung gaano ka ano to dito. Ayan, may mga kawayan pa dyan sa harapan guys, so diba? No. Ayan, may mga puno ng kawayan. Diba? Ay! Ah!
Wala. Jinik, bro. Oh, galing dito yan sa kabila eh. Pero nandun sa baba.
Bro! Dito, dito, dito!
Ingat ha, ingat. Delikado dito, bro.
Bro, nangyari sa'yo, bro?
Sobrang taas dito, bro.
Bro!
Uy, bro. Bro, bro, bro. Bro, tawag tayo ng ambulance, bro.
Oh, bro!
Tawag tayo ng makakatulong sa atin, bro. Sige, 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 sige.
Bro!
Tara, tara, tara. Tara, tara.
Sino ba yung...
Ayun, sige na, sige na.
Eh, isa
Sige, ano na natin to? Bro, tabi ka. Bro. Di, patayin muna natin yung mga cellphone natin, bro, para magkuhan tayo. Tara, tara, tara.